napuno sa emosyon o kasubanan ng amahan, samtang gasudong sa iyang mga anak nga anaasulod sa lungod. Napulo sa mga nakalas sa baha sa Barangay Bakayan at sa Bagyong Tino, managsamang gihaya karon sa Barangay jeep. Ang detalye sa report ni Fem Rido Mabo. Kahanapit ako, kung sa gigay ka ng ang sa, pag, sa kwan, pag-ampo pag lang yung Kamot lang ko nga makakuan ko lang Nakahilak na lang sa pagmahay kining 45 anyos nga mahan kay Matod niya, wa siya'y nahimo aron maluwas ang iyang mga anak. Igo na lang siya sa pagsudong sa mga patay nga lawas nga naana sa lungon sa lima sa unum niya kamang anak. Siyang kanhi asawa, sa saduhan niya kamang apo, sister-in-law pagumangkon. Mas sakit pa iyang gibati kay hangtod karon missing pang kamanghurang anak o bugtong lalaki, Hangon si anyos nga si David. Missing usabang iyang umagad, ang amahan sa iyang duha kaapo. Hindi, lalim ma, mahugdo. Hugdo ako ko na eh. na ako, manawag na da... hugdan ka ng kugluha. Wala siya ko'y kadol akong anak. Ay ganun ko ba? Ano yung mga paragon ba kanil sila na ako? Wala siya ko'y kadol Kaya bisag buwag bisag kong Rawa magsurusuro iram ramgong ato ila. Kining 14 anyos nga ka si Kathleen ang matod niya na ningkamot pagyudunta ang maluwas. Tulo ka oras kini nagkupot sa punuan sa akasya, apan nabanlas gihapon sa baha. Kathleen, maoni na kakapiyot og kahoy na akasya. Nagsinig pa ngayong may man rescue kay ang tubig pero din kasuga pa man. Huwag yung magkakuan. Yeah, Listen tabang, tabangi ko ninyo. Ya, tabangi ko, ya. Kusog pa hangin. Sige, wag kita mamuin bata. Bisi bapak. bagi sa premiero, wa man mabot. Mau to bagakuan. Na tumba bitaw nang akasia, dako ko gitu puluan, maglugus ko ka kokos Oh iya gud, na tumba bitaw na ada, Mau to akong bata nagsaka ing taos kahoy. Mao na si katapusan nga akuan anod. Saysay niya nga nitong Lunes sa gabi, kaduhan niya gibalik-balik ang iyang pamilia, pag aghat nga klin sa mas taas nga bahin sa ilang barangay. Apan wa gyud matud pa mo patuo. Hangtod nga nahitabo ang mabangis nga baha atol sa pagkusukuso sa bagyong tino. Bibigbi na ito. Ako gikuan gikuhan dibalik na sa dako di magid sila. Okay, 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 Dungang gihaya ang magpamilya dinhi sa Bakayan Gym uban ba sa ilang iya ano gigagaw o gusa kasilingan. ni pamilyang Yusores Ogson Di pa pa ang patayang lawa sa dos anyos ng apo ni Bernardino. Igo na lang usab sa pagbakho kining si Ashley. Kinsa ni isip na kang Gina Yusores, nga iyang adaptive mother. Matod niya nga dugay na nagsige ug aghat kaniya ang biktima nga maduaw sa ilaha. Og pagmahay niya nga sa iyang pagduaw karon, patay na ang iyang giisip nga ikaduhang inahan. Isa ka tuig eh, ko nagstay ani nila diri. Kani Mo ilahang kapartis pagiya. Ma Mawon juno, mam. Mawon ang karun lisod kay dawaton. Kay dawaton mamurag duwa-duwa at tanan. Gikatak ng ilubong ang siyam karong lunis. Oba ni Godfrey Rilien o Grod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak!